Luto na ang ating beans. So, pwede na natin ilagay ang ating mga ibang gulay. Yan. Pwede na natin ilagay yung ibang gulay, celery stalk. Yan. Celery is good for the health. Ika nga. So, ilagay na natin yung celery. Yan. Ilagay na natin ang broccoli. Yan. Haluin. Takpan ng konti. Takpan ng konti. Ready na ang ating ulam na gulay with pork. Yan. Yum yum with our red rice basmati. So, yan. Kain na tayo.